Kathniel never na raw magbabalikan, Daniel bibida sa bonggang serye. Wala nang balikang mangyayari sa pagitan ng dating magkarelasyon na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Iyan ang siniguro ng isang source ng Diretsahan, tinanong ng Bandera kung posible pa bang magkaroon ng second chance ang love story ng Kathniel. In fairness, marami pa rin ang umaasa na mabibigyan ng part 2 ang nawasak na relasyon ni Kath at DJ dahil feeling nila sila ang talagang itinadhana. Tulad na nga lang ng tatay ni Daniel na si Romel Padilla na nagsabing sana raw ay magkabalikan ang kanyang anak at si Kathryn at isa raw yan sa mga ipinagdarasal niya. Talagang nangyayari iyan, idumarating yung puntong nagkakasubukan. Pero para sa akin, ako, I still pray na sana dumating yung panahon na magkita sila ulit, say ni Romel, magkaunawaan dahil napakalaking panahon yung nilaan nila sa pagmamahalan nila. Pinagdadasal ko, sana manumbalik pa ang kanilang pagmamahalan. Habang sila mga single, sana magmuni-muni talaga sila. O timbangin nila yung kanilang naging pagmamahalan sa kasalukuyan. Dapat bang magstay, dapat ba tayong magbalikan? I guess, ito yung time na yun, anya pa. Ngunit sabi nga ng ating source, feeling niya, wala nang chance na magkaroon ng reconciliation ang Kathniel dahil super, naka-move on na rin daw ang binata sa breakup nila ni Kath. Hindi na. Wala na yon. Saka parang wala muna sa isip niya ngayon ang makipagrelasyon after nilang maghiwalay ni Kathryn. Mas gusto niyang magpakabisi. Pinaplano na yung bago niyang album, then sunod yung kanyang concert. At sa pagkakaalam ko, pagkatapos niyang pagtuunan yung career niya sa music, saka siya gagawa ng teleserye, sabi ng aming kausap. Pero tumanggi siyang sabihin kung sino-sino ang makakasama ni DJ sa nasabing project. Sa pagkakaalam ko, wala siyang magiging leading lady.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!